Ngayon, napakalakas kasi ang kulog.
Kumakain muna kami pang energy. Dito muna natin iiwan yung ano. Yan. Dito tayo sa Princess Diana. Ito si James, mga bodyguard ko. Wait lang nyo. Ito yung ano. Kunin natin yung buya. Tapos yung pagkain. Sige nga, kunin nyo. Ito yung lubid. Oo. Hindi, hindi yan. Natanggal. Oh, boy, ay, James, ay, mag-video na baga. Habang buboy ka lang ako, na-video ako habang.
Hello guys.
Hindi, kali, oh.
Kinukuha na po yung pagkain.
Kinukuha ko yung pagkain natin. Magpo-food trip tayo pag walang huli. Para hindi tayo talo pag na zero. Dala natin yung food trip, oh. Dahan-dahan kayo ha, madulas dyan. Dito sa Princess Diana kami. Ito yung daan. Going Princess Diana. Ito kita. Ato sa Paykayan, bro. Ayun oh. Dating resort to. So parang na ano na, na-abandon. May nagsiswimming oh. Dito naman tayo. Ayan, ito yung spot namin. Doon, mamaya. Nakaw na mo.
Imo ko mo gamit ko man?
Para mabantay na mo.
Kaya pa yan ay.
So may food pa kami. Yung putok. Putok na bread. Papakilala ko muna yung mga kasama ko. Si James Mutin. Shout out James dito. Ayun, shout out dito oh.
Shout out guys!
Si Karap TV yung tito mo. I-promote mo si Karap TV. So Rap dito. Dito Rap oh, pakilala ka. Yan si Rap Rap. Piolo Pascual ng Baby Piolo Pascual ng Riverside. Kumakain muna kami pang energy. Balik na James. Ihaw.
Ay, ito lagi ano mo. Ihaw.
Eh, hindi po pa. Mga mansana.
Sabi, buhay ako sa
Thank you. Kuyang ikmedyas sabay tong glove. Ang nakadaweng. Okay, good. Ay, kina pa. Kina pa. Hoy, yung gloves. Dapat sa Gio. Ha? Nakapatay.
Ano ka na, nag-antar ka? Ito na, matik.
Wala, hindi lang mabasag na ito. Ano? Baka plastic.
Hello guys. Ito po ang dawi namin ngayon. Napakalakas kasi ang kulog.
<laughs> Be? Nakachamba pa. Hindi na zero. Lasing ko na. Ang lakas ng ano eh, agos eh. Exhausted na naman.
Paiyaw.
Yung chichirya natin. Ang ganda. Ha? Sir talaga ha. Mga hayok-hok na buko lamok. Nililigpit na namin.
Ginawa na lang. Igop kaliking muna. Ay, mo na, Ted.
Oo. Ha? Ano kayo makina?
Guys, nagliligpit na po kami guys.
Nagliligpit na kami. Ginabi na kami. Kahit pa paano hindi na zero.
Meron din.